Anong letra ang hindi mo makikita sa word na university? Kuya, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang 3 minuto, meron kang 1,000 pesos, kunin mo. So paano, kuya? Ready ka na ba?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige kuya, hula, kaya mo yan.
Letter A.
Letter A, bakit letter A ang nawawala sa salitang university?
Yun ang pumasok sa isip ko.
<laughs> Yun ang pumasok sa isip mo. Sure na.
Sure na.
Letter A. Hindi na magbabago ang isip mo.
Hindi na.
Baka may iba pang letra na iniisip ka. Kaya mo sinabing letter A dahil letter A ang pumasok agad sa isip mo. Yon ba, kuya? Dapat sigurado ka at ipaliwanag.
W.
W. Okay, so ulitin natin ang tanong ha. Magaling si kuya. Okay, so ito ha. Anong letra ang hindi mo makikita sa word na university? Ang sagot mo, kuya, ay W. Hindi na magbabago ang isip mo.
Hindi na.
Ang galing mo, kuya, dahil W. Kuya, ang galing mo. Mali ang W. <laughs> Okay, so kuya, meron ka pa 2 minutes and 8 seconds para sagutin ang katanungang ito. Kaya mo yun, kuya. Isipin mo mabuti.
H.
H. Oh, magaling rin to. Bakit H naman? Bakit H?
Eh, wala po yun dun sa
Sa salitang university, wala ang letter H. Bayo nga naman, bakit yun na napili mo sagot? Kasi wala sa salitang university.
Kasi wala sa salitang university.
Pwede nga naman. Sure ka na ba sa letter H dahil wala yun sa university?
Sure po, sure.
Hindi na magbabago ang isip mo.
Hindi na po magbabagong isip ko.
O sige, sabihin mo sa kanila na sure ka na sa letter H. Dito ka tumingin, kuya.
Sa letter H na, sa letter
Sa letter H, hindi na magbabago ang isip mo.
Hindi na po magbabago.
Yan ang pinakamaganda mo sinabi, kuya. Dahil, ito ang tanong natin, anong letra ang hindi mo makikita sa word na university? Ang sagot mo, kuya, ay letter H.
H.
Dahil letter H, kuya, mali pa rin. <laughs> Kuya, meron ka pa 1 minute and 6 seconds para sagutin ang katanungang ito. Sige lang kuya, ito ang tanong natin ha. Anong letra ang hindi mo makikita sa word na university? Amen kuya, isipin mo mabuti tapos paliwanag mo lang kung bakit yon. Sige, tuloy-tuloy lang ang hula mo. Kaya mo yan. Mahaba pa yung oras mo.
Y.
Y. University. Y. Bakit naman Y?
Kasi yun din ang wala doon sa words na university.
Nandoon yung Y sa dulo. Letter Y. Dapat sigurado ka, kuya. Pero pwede ka namang humula kahit anong sagot mo. Ipaliwanag mo.
Letter P.
Letter P. Parang Philippines.
Yes.
Yun ang nawawala.
Yun ang nawawala.
Yan ang magaling-galing sumagot, kuya. Sure ka na ba sa letter P?
Sure na. Letter P.
Hindi na talaga magbabago ang isip mo.
Oh, wala po yun sa words na ano eh. University.
Oo nga. Sige kuya, dahil letter P. Nakuha mo! Letter P! Mali ang letter P. <laughs> Okay, kuya. 4 seconds. 3, 2, 1.
T. Ay,
T, mali. Kuya, time is up. Okay? Time is up. So ito, re-reveal ko muna sa iyo ang tama sagot ha. So kuya, ito ang tanong natin kanina. Okay, so ito ang tanong natin ha. Ito. Anong letra ang hindi mo makikita sa word na university? Ito kuya oh. University. Bakit letter T? Kasi university. University. Letter T. Okay kuya. So dahil kuya, kumasa ka sa 3 minutes challenge, meron kang isang wow na wow ulam. Meron kang dalawang homie beef na beef. Meron kang isang UFC banana ketchup. Meron kang isang Datu Puti soy sauce. Meron kang isang Datu Puti vinegar at hindi lang iyan. Meron ka pang isang kilong bigas. Kuya, thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge.
Salamat, Katropa Motovlog.